Magluto tayo ng buo ng malunggay. Ayan, ayan, ayan. Balatan natin. Balatan natin. Ang taba-taba ko na, no. Kain kasi ng kain. Pagdating ko dito sa US noon, 58 yung kilo ko. Ngayon, 63 na. Oh my God. Ayan, balat-balat. Paborito na to ng mga Ilocano itong bunga ng malunggay. Sa amin kasi sa Bisaya, hindi kami kumakain ng ganyan. Yung dahon lang at saka yung bulaklak. Ayan, ikat-cut na natin yan. Tapos ng cut. Ayan, kamatis lang. Luya. Saka yung chicharon, yung ihahalo ko dyan. Ayan na. Nagmamadali. Hindi na na-video yung paano, yung pag-gisa. Yan lang. Kunting pakulo-kulo lang hanggang sa maluto yung malunggay. Tapos timpla lang ng konti. Depende na sa panglasa ninyo, Inday, Dodong. Ayan na, tapos na, kainan na. Charap.